Medyo sabi ng customer, maingay daw pag nag-idling. Napagpag. Hindi naman yung pagpag eh. Ah, uh, na yung kanyang slider, maluwag na. So dahil nga wala pa rin available dito sa amin, nakita niya yung ginawa ko na vlog, tinabasan. Tinabasan ko kasi to. So pakita ko sa inyo yung difference. Ang gagawin nyo lang ulit, kuha kayo ng cutter. Tabasan nyo lang ng konti. O yan, matabasan, kabit na natin. Ang dating position niyan, pag ganyan. Yan. Ibabalik natin sa dati, sa, sa tabas ko. O, yan ang mangyayari, o, di ba? Ang higpit. O, walang kalog. Hmm. Yung isa naman, kasi tatlo to mga ka-works. Tabasan din natin. Ayan. Ito ay diskarte rin para kahit papano makatulong tayo sa customer. Nakamenos siya. Alam niyo ba kung magkano ang isa nito? Mahal. Pag original, oh, di ba? Kung dating position niya ganito, nalalaglag, oh, yan, oh, nalalaglag. Baliktarin niyo mga ka-works. Oh, di ba ang sikip? Oh, lagay natin. Ito mga ka-works, ilalagay ko. Ah. Oh, di ba? Walang kalog. Oh, hindi yan nalalaglag. Oh. Yung sikip niyan, hindi yan sobrang sikip. Kasi kung anong sikip ng bago, siya rin yan. Ah, kabisado ko na yung sukat ng pagtatabas ko, kaya hindi yan delikado. Ah, labas yung mga basher dyan. Bahala na kayo. Baka nga ginagaya nyo na rin to eh. O, yan o. Oh. Walang kalog. At hindi maingay. Para ka na rin nagpalit ng bagong slider. O, yan o. Diba? O, yan. Kaysa kanina, halos malalaglag na talaga. O, yan. So, ikabit na natin mga ka-works. Sa mga nagsi-C V T nga pala dyan, ah, kalaskabit, kalaskabit, kung napapansin nyo, ito mga ginagamit ng mga power tools, iwasan yung gumamit ng maghihigpit ng walang torque wrench. Ito yung torque wrench. Sa mga nagtatanong kung ilang newton meter, ito sa may sigunyal, ang kanyang newton meter ay ano ba to? Nasa fifty-nine yung ginagamit namin. fifty-nine dito sa sigunyal. fifty-nine newton meter. Kasi pag sobrang higpit, nasisira yung sigunyal. Tapos tutunog naman yan pag kuwan eh. Yun o, tumunog. Pag na-reach na niya yung fifty-nine newton meter.
Dito naman sa kabila, sa mga nagtatanong, forty-nine newton meter. Dito ay fifty-nine newton meter. So, dapat gumamit po tayo ng torque wrench para maiwasan po ang pagkasira ng mga, ah, sigunyal o kaya yung mga bolt. Napakahirap po ng laging nakakasira kung lagi tayong itong paraan natin ng paghigpit ay impact wrench o pneumatic impact wrench. Nakakasira po ito. Pwede sa mga paraang pagluluwag lang. Pero sa mga ganito, mga over tighten, masisira po kung wala kayong torque wrench. Ito po at salamat po.